Nararamdaman mo ba na ikaw ay baliwala o wala ng halaga sa taong mahal mo? Gusto mo ba na paibigin siyang muli sa'yo? Yung manumbalik ang sobrang pagmamahal niya sa'yo? Kaya kung gusto mo, ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Pwede mo rin ito gawin kung ikaw ay may nagugustuhang tao at hindi kanya mahal o hindi kanya gusto, ay kayang paibigin ito basta 100% ang paniniwala mo at mabuti ang hangarin mo sa kanya. Gawin ito sa mabuting paraan at huwag abusuhin. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng garapon, lagyan mo ito ng kalahating tubig. At pagkatapos, maglagay ka rin ng isang kutsarang suka. Kahit na anong suka na meron ka ay pwedeng gamitin. At pagkatapos, kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo sa papel ang pangalan at apelyido ng target o ng taong gusto mong gawan ng ritual ng 7 beses. Dapat alam mo ang tunay na pangalan niya. At pagkatapos mo nang masulat ito, ay tupiin o i-roll mo itong papel, kahit ilang tupi ay pwede at pwede mo rin itong i-roll, depende po sa inyo. At pagkatapos, isilid o ilagay mo na ito sa garapon na inihanda mo na may tubig at suka. At nang malagay mo na, ay pwede mo nang takpan itong garapon at alogin lamang ito ng kahit 3 alog. At wala na po kayong kailangan pang banggitin o ibulong na spell, basta gawin itong ritual na tama ang pagkagawa mo, basta alugin mo lang ito ng 3 beses. At araw-araw mong alugin ito sa kahit na anong oras na gusto mo. At paniguradong manumbalik ang sobrang pagmamahal niya sa'yo o kayang paibigin ang taong mahal mo o ang taong gusto mo na hindi ka gusto. Basta magtiwala ka lang sa mga ganitong pamamaraan. At gawin ito sa mabuti at hilingin ng buong puso at huwag kalimutang palaging magdasal at manalangin sa ating Maykapal. At siya lamang ang nakakaalam sa lahat at ito ay isang gabay lamang. Basta magtiwala ka lang. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.